Check this out. Meron tayo dining Mazda R X eight. Ah, may police, may police. Check this out, Hayabusa. Yan ang durog man.
Mga gago kasi.
Shit.
Susunod.
So yun, tara. Ngayong gabi, i-attend na naman tayo ng panibagong car meet. Pero syempre nga pala, iniimbitahan ko ang lahat na pumunta. Baka sakaling kayo nandito sa malapit sa zonang to at gusto nyo makakita ng konting car show at konting ganap dito sa Milano, ay pumunta kayo at ito yung info. Ayun, shoutout po sa lahat ng mga nandyan sa Milano. Tingnan natin kung ano ang mga kaganapan natin ngayon. Tara. Ay, tamang linis na naman ang mga rin. Nandito na kami. Ano? Hey. Bakla! Makikatsu ba ito, bakla? Oh! Dito gago katrabaho ko. <laughs> So ayun, wala pang pwesto eh. Mamaya na tayo maglinis. Then punta tayo ng Anagnina. Tara. Check this out. Meron tayo dining Mazda R X eight.
Wala nang naapakan dito.
Yun ang mga busina. R X eight. Inis, four doors yan ha. Baka akala nyo two doors lang yan. <laughs> Ayan ang owner si Boss Eric. Shoutout kay Boss Eric. Yeah. Kasama natin ngayong gabi. Pogi. At syempre yan mga kasama natin nagkukutkot din eh. Hindi ko maintindihan kung lilinisin ko pa yung akin pero madumi. Tara. Ano kaya yung nalagitik na yun?
Filter din, ano?
Naka-filter na. Oh. Ano kaya yun? Okay, so yun, linisin na natin to. <laughs> Yung, hindi maririnig natin ang tunog ng kotse natin ngayon. Pabibirit natin kay Idol. Ayan. Aba?
No, may police para più avanti, no?
<laughs>
Prima c'è pure. Sabay la macchina non è mia.
No, patay.
Holy shit!
Sheesh! <laughs> Iba talaga, pre.
Nakapanggigil.
Nakapanggigil. Talaga na, parang kakating-kati, no?
Oh, ayos din. Maugok din eh. Silipin natin si Bossing. Ayos.
Ano pare, lakas ah.
<laughs> All goods ba, Bossing?
Porca. All goods eh.
<laughs> So yun. Narinig, narinig nyo naman yung tunog. At talaga namang parang bitin pa. Tara. Eh kaya, siya.
Ay par, ingat!
Diyan muna kayo mga tol.
Ingat!
Alright. Lilipat kami na IKEA. Tara. On the way na kami din sa Anagnina at ito yung kaganapan namin dito. Luwag ng daan, guys. Napakaganda. Napakalinis. So yun. Pigaan natin ng bahagya. Ah, may pulis, may pulis. Ay siya yun. Ay, arina. Ang Anagnina. So yun guys, nandito na tayo para namang... Uh... Ay, gago. Hams pala yun. May aksidente na agad na nangyari. Ah, pagulo na sila doon. Okay guys, baba tayo. Silipin natin kung anong meron dito ngayon. Teka muna, may nakita ko din eh. Kaklase ko rin nung unang panahon pa din eh. Tol! Tang ina, long time no see.
Long time, long time no see talaga.
Talaga, ito yung kaklase ko dito sa... Saan nga ba yung pinasukan natin, tol?
Ano pa, Leonardo da Vinci.
<laughs> Ayun, Leonardo da Vinci. Yun yung mga panahon kami mga lakad pa nun din eh.
Tagal na. Ma- mga walang kotse.
Oo. So guys, kami sisinsay dun sa nagbanggaan. <laughs> Ang kulit eh, no? May baon. Civic. Hey. Kaya rin pala nasa bitan eh. Tatlo. Durog. Pati rin oh. Yari. Pati yata yung isa, hindi na. Saklap gar. Yan na, durog man.
Mga gago kasi.
Shit.
Susunod ko convoy ba ng mga mabibilisan?
Kaya nga eh. Kaya ride safe guys. Tingnan nyo nangyayari ay. Aw. Pati yung kabila eh. Kaya nga eh, ano, durog din oh. Yari.
Ah, ibang binangga.
Bali, apat na, tatlong kotse pala talaga.
Tapos yung isa tumakas.
Yari yun. Nakaw! Sakit sa bulsa. Volkswagen. Ito, T-Max.
Bangis, bagong version ng T-Max, guys. Old version ng T-Max yun. Yee! Sarap nun! Kaso lang ito nakakaawa pa rin talaga. Ito guys, Cooper oh. Pogi oh. Shit. Ganda ng puwet.
Ayun lang. Tapos na ang chismis.
Tapos na ang chismis, balik dito sa pwesto. Check this out, Hayabusa. Bang. Paro, Hayabusa man. Puta, apakakisig. Laki. Mille tre quaranta R. Yang Parang ito yung mags ni... Oh, parang, oo nga, mags to ni Alvin. Ito pala yung nakabentahan ni Alvin. Naka B Y S na mukha, oh. Pogi, oh.
Eccolo loro. Sta Alvin,
Putra guys, kayo pala nandiyan. <laughs> Ciao, madams. Kayo pala may transaction din eh. Pogi nito, no? Ganda. Sana all, bagong mags. Shoutout kay Alvin. Ang ganda ng kasot eh. No? Yan ang kasot niya dyan. All goods. Ito may E K din dito. Akai Higure, shoutout. Ang clean, no? Open ang loob. Pogi talaga ng gantong mags. Alright. So yun guys, ako ay magpapaalam na rin. Mahaba ng ating kaganapan din eh. Sana'y nagustuhan nyo ito. Ayan na. Umandar na. Kumold start na si baby. So yun guys, ito yung kaganapan namin ngayon dito. At ito pa rin yung mga kasama ko ngayon. Oh. Yeah! Maya may mag-uwian na kami, tandaan nyo. Pag-uwian. Alright, peace out!